Hello guys! Welcome again sa aking vlog. This is Nurse Jofil again, and pag-usapan natin bakit yung A B A ay isa sa mga pinaka-the best na manpower agency sa Pilipinas. Disclaimer lang guys, hindi po ako um, sponsored ng A B A, pero A B A, baka naman. So ayun na nga, pag-uusapan natin today kung bakit ko nasabi na one of the best agency sa Pilipinas yung A B A Personnel Services. So isa sa mga reason is um, credible talaga sila. No, um, they are the A B A is one of the partner of a credible um, agency dito sa um, Ireland, which is Kate Coig. So yung Kate and Coig kasi is one of the uh, biggest um, healthcare manpower agency dito sa Ireland. So kung sino may nag-a-apply dito or may mga friends kayo dito sa Ireland, um, alam na alam nila kung sino or anong kumpanya yung Kate Coig dito sa Ireland. So syempre kung pipili tayo ng uh, agency, no, uh, dapat doon tayo sa credible na hindi tayo masascam dahil uh, isa yan sa mga problem natin pag nandyan tayo sa Pilipinas. Marami tayong na-encounter na mga scammers, no, pag nag-a-apply tayo abroad, which is napaka-unfair ng ganong uh, proseso dahil hard-earned money natin yung uh, binibigay natin sa kanila. And my second reason siguro why I choose, uh, why I like A B A is um, they are credible also and knowledgeable about uh, P O A documents processing. No, so yung A B A ay sobrang tagal na sa ganitong industry, no? So ibig sabihin they are very uh, meticulous kung ano yung mga kailangan mong ipakita sa immigration officer pag lumabas ka ng Pilipinas. So my third reason why I choose A B A as one of the best agencies sa Pilipinas is hands-on sila sa processing. Okay, so just like for example, bibigyan ka nila ng documents and yung documents na yon na fill out mo ng mali, then malalaman nila, malalaman talaga nila yon dahil sila mismo chine-check nila yung mga documents na yon. And for example, may mga pinapakompile sila sa yung documents from the um, authorities, like for example, P R C, mga ganon, uh, sa school. Okay, so fina-follow up nila yon kung ano na yung mga status, no? So very hands-on talaga sila sa'yo na makaalis as soon as possible sa Pilipinas. So I think I would recommend yung ganong um, klaseng uh, services, no, sa mga Filipino nurses na mag-a-apply din dito sa Ireland. So my fourth reason, maybe uh, ve- yung A B A is very responsive when it comes sa mga queries, no? So marami akong nababasa ng mga comments minsan, no, sa other groups na sa Facebook groups na nag-a-apply sila, no, na, ng ibang bansa, then pag uh, nakuha na yung mga bayad, no, uh, hindi na nagre-reply yung yung agency or ang tagal so, or sobrang tagal mag-reply sa kanila sa mga queries nila. So, let's consider na maraming ginagawa yung mga tao or mga staff sa agency, but you know, it is sometimes it's better to uh, you know, to have um, assurance also na masagot as soon as possible yung mga queries natin, no? Uh, syempre para to avoid, you know, further anxiety also. So so believe ako sa A B A dahil uh, as soon as possible within twenty-four hours sometimes sinasagot na nila yung yung uh, queries mo regarding sa you know sa process or sa updates ng application mo. So isa yan sa mga reason bakit nagustuhan ko talaga yung A B A as a manpower agency dyan sa Pilipinas going here sa Ireland. So the last reason bakit nasabi kong um, isa sa mga the best yung A B A is y- yung mga staff ng A B A are very friendly. No, madali silang i-approach actually. Kung meron kang queries, may mga tanong ka, ang bilis lang nilang i-approach. Hindi sila uh, intimidating, no? Um, siguro 'yun yung isa sa mga nagustuhan ko talaga sa A B A dahil sa attitude and characteristic ng mga staff nila. So maybe that is why A B A is one of the uh, highest rank um, agency sa Pilipinas. So yun yung mga reasons bakit nagustuhan ko yung A B A personal ag- uh, personal services, no, as um, agency dyan sa Pilipinas. So I hope na makatulong ito for you to choose ng uh, agency uh, going here sa Ireland. And magkita-kita tayo. So spread love and peace.